Memorya. Ganun pa rin sa pangpera. Haluan mo ng konting marijuana. Two, two joints para mafia. Wild dogs, walang tali at malaya. Konting marijuana. Two, two joints para mafia. Wild dogs, walang tali at malaya. Kita, nagtitext ako, binubura niya ebidensya. Kadalasan sa bigot.
Ano, kaya pa? Hindi na kasi mag-vlog-vlog eh.
Wala naman tong ano.
Wala ba? Wala, Alex. Wala, wala.
Check, check. After po ng mga motorcycle, yung mga mag-search naman ang picture. Lahat po kayo gusto ko, may remembrance po kayo sa araw na to. Kasi with the first Bagong Nayon 1 Motorcycle Show and Ride Show, celebration po ng pista ng Bagong Nayon 1.
Amoy ano ah?
Hanggang ano po tayo, Ayan po.
Amoy ah.
Meron po tayong first day, second day at the motor show. Abangan po ang mga susunod na event dito. Sana po masuportahan niyo pa. At lahat po ng mga pictures nyo is lalabas dyan sa lahat ng mga social media platform. YouTube, TikTok, Facebook, Boss Alvin, like nyo lang, Boss Alvin. Makahati niyo at mag-post niyo yung ano niya, yung mga pictures nyo. And exclusive photographer po siya ng Thailand World Philippines at JT Thailand. So dapat magkasama kami yan sa Iloilo ngayon. Actually, dapat nasa Iloilo po kami. Hindi po ang marketing director ng Race Power Philippines, mamimigay naman po sa
I'm talking about that dog.